Good morning, mga idol. Welcome to my vlog. For today's video.
Mayawe.
Mga video, mga vlog vlog naman si Kap TV Katok.
Chuna nang mapaman siya. Ano yan na bata?
Ara ang akon nga mga grupo.
May balay na di siya sa yawe.
Nagapahuway-huway sa higad kampo. Ay masugod naman kami trabaho. Ay bago lang kami nakatapos pamahaw, mga idol.
Yan lang nasa kuno kami isa.
Ang amon obra, tanim ng tubo. Diri sa probinsya sang Negros, Negros Victorias City. Ara, mga idol, ang jutay nga lupa. Si Kap TV Katok. Sa akon dira nga mga subscriber, followers, viewers, liker. Nagaayo ako sang inyo hamili nga bulig sa pag-like, pag-subscribe, share sa channel ni Kap TV Katok. Labi na sa akon dutang natawhan, Barangay 8, Victorias City. Thank you for watching, mga idol. Please like and follow. Subscribe. Kap TV Katok Vlog.